Ayan, inabangan ko na lang dito si William, guys. <laughs> Ayan, hinahakot niya na yung kahoy. Sino yan? Anong ginagawa nun?
Kumukuha doon, ng paso doon sa may sanga.
Yun na yan?
Parang iba.
Pangalawang balik niya na yan, guys. Hindi na ako sumama doon. Hinahakot na niya yung inipon niya doon na sibaking kahoy. Panggatong na kahoy, guys. Wala na?